Ang ating pag-uusapan sa umagang ito, part 1. Ang part 2 nito sa bayan mo. Marami pong mga hero kung tawagin sa pananampalatayang Kristiyano na hindi masyadong napapansin. Katulad dito ni Tiquico o Tychicus at ni Onesimo kung tawagin. Mga tapat na lingkod ng Panginoong Hesukristo. At sa araw na ito, ito po ang ating pag-uusapan kung paano sila, kung paano ang kanilang pagiging tapat ng mga lingkod ni Hesukristo. Kung titingnan po natin doon sa ating binasa, sino itong si Tiquico? Si Tiquico po ay taga-Asya o kapwa manggagawa ni Apostol Pablo. At si Onesimo naman, kung ating titingnan, siya po ang anak ni Apostol Pablo sa pananampalataya sa loob ng bilangguan. Siya po ay alipin ng isang lingkod din ng Panginoon na sinulatan ni Apostol Pablo, si Filemon. Kung hindi ako magkakamali, siya yung sinulatan na patawarin mo na si Onesimo. Ang katapatan o pagiging tapat ni Tiquico. Titingnan po natin, tapat na lingkod. Kung titingnan natin yung buhay niya, siya po ay tapat na lingkod sa iglesia ng Diyos sa kanilang kapanahunan sa panahon ni Apostol Pablo. Pangalawa, siya po ay may paninindigan sa aral ng mabuting balita at mapagkatiwalaan sa lahat ng tao. At isa po siyang modelo na i-encourage ang mga tao sa tunay na aral na nagmumula sa banal na kasulatan. At ito pa po, hindi siya takot na ituro ang gospel o kung paano tayo ililigtas ng ating Panginoong Hesukristo sa krus ng Kalbaryo nung siya po ay narito sa daigdig. Hindi po siya natatakot na iata ituro ang aral na ito. Kaya po, ang pagiging masunurin ni Tiquico sa salita ng Panginoon, dala-dala niya po yung sulat na ito sa mga taga-Asya na iinutos ni Apostol Pablo. Katunayan ng pagpapakita ng katapatan sa paglilingkod, hindi lamang para sa sarili, kundi para sundin ang kalooban ng Panginoon. Andun po yung kanyang pagbibigay ng positibong halimbawa bilang isang lingkod ng Diyos, bilang isang kumikilala sa Diyos. Mayroon siyang positibong halimbawa, nakakapagbigay po siya ng impact doon sa mga tao na nakapaligid sa kanya sa panahon ni Tiquico. At pagpapakita ng halimbawa ng pagiging daluyan ng pagpapala ng mabuting balita. Iyon po si Tiquico. Ngayon, Nakita natin na ang katapatan ng mga lingkod na to ng Diyos ay talagang totoo. Kaya sa panahon natin ngayon, ang panawagan, kung sila ay nagtapat, kung sila ay naglingkod, kung sila ay sumunod, kung sila ay naglaan ng panahon para iparating ang mabuting balita sa iba, ang panawagan naman sa ating panahon ngayon, be a faithful servant of the Lord sa ating panahon. Kaya po, ang unang panawagan ng Panginoon na nagbigay ng halimbawa doon sa kanyang mga lingkod na dapat natin tularan, una, maging bahagi ka sa gawain ng iglesia. Ito yung ginagawa natin. Hindi tayo napapagod na purihin at pasalamatan ng Diyos. Hindi yung wala tayong pakialam. Bahala kayo dyan, busy ako. <laughs> Kayo na lang muna, puyat ako. Madami akong labahin. Totoong lahat tayo ay mga may pinagkakaabalahan sa buhay na ito. Pero huwag natin kalimutan na mayroong isang lumikha sa atin. Ito yung makapangyarihang Diyos na dapat bigyan natin ng pansin. Kaya ang una, maging bahagi tayo sa gawain ng ating Panginoong Hesus Kristo. Pangalawa po, magkaroon tayo ng panahon sa pag-aaral at pagbabahagi ng salita ng Panginoon. Sabi po ni Joshua, chapter 1 verse 8. Sabi doon, dili-dilihin mo, huwag mong kaligtaang basahin ang aklat na iyon. Talagang andoon ang iyong pag-aaral sa salita ng Panginoon. Kung marami po tayong oras para sa cellphone, <laughs> diba? Sa pagchat at panonood ng mga teleserye, may mga ganun eh, mas busy doon eh. Pagtitinda, paglaot kung sa dagat tayo, mga kasiyahan, mga okasyon, pagpunta sa ibang lugar, mga kapitbahay. Kung marami tayong panahon para dyan, ang mga bagay na ito na nilalaan natin ng panahon, mas higit dapat natin bigyan panahon ng Panginoon dahil sabi niya, hindi kita iiwan, ni pababayaan na. Mga kapatid, patuloy po ang panawagan ng Panginoon dahil ang oras ay napakabilis. Sabi po sa Roma chapter 13 verse 12, na mamaalam na ang gabi at malapit ng lumiwanag. Kaya layuan na natin ang gawang masama at italaga ang sarili sa paggawa ng mabuti.
Be a faithful servant of the Lord, na kung saan ang pangalawa, magkaroon tayo ng panahon na pag-aralan ang salita ng Diyos. Kaya po tayo ay naglalaan ng oras at panahon upang pag-aralan ang kanyang salita. Mapalad ka, kapatid, kagaya ni Joshua o ni Josue na may panahon para aralin ang salita ng Panginoon. At pangatlo, sa pagiging tapat na lingkod ng Diyos, maging modelo ng paglilingkod at pananampalataya sa lahat ng pagkakataon. Ito ang buhay ni Tiquico o Tychicus na kung saan modelo ng pananampalataya at paglilingkod sa lahat ng panahon. Sabi po sa aklat ng James, mababasa natin, kunan ninyo ng halimbawa ng pagbabata at pagtitiis, mga kapatid, ang mga propeta na nagsipagsalita sa pangalan ng Panginoon. Kung titingnan niyo po yung mga propeta, iba-iba yung kanilang karanasan. Ang iba ay maging yung mga disipulo ni Jesus Christ. Iba-iba yung kanilang kamatayan. Matitindi yung kanilang pinagdaan ng hirap, pero hindi po sila tumalikod sa Panginoon. Hindi po nila iniwan ang aral ng Diyos para makarating sa atin at tayo man din ay mabibiyayaan ng kabutihan ng Panginoon at maranasan natin ang pagpapala ng Diyos at maranasan din natin ang kaligtasang bigay ng Diyos sa panahon ito, mga kapatid. Kaya po, maging modelo tayo ng paglilingkod at pananampalataya sa panahon ito. Yun yung pangatlo. Hindi yung Kristiyano lang tayo sa simbahan o sa loob ng church. Kristiyano ka, pag sa loob ng church, Kristiyano, Kristiyano ka talaga, todo pa porma. May lipstick, di ba? Talagang nakano, ang ganda-ganda ng ayos mo. Paglabas mo sa church, pag-away. <laughs> Paglabas mo sa church, palabintang. Paglabas mo sa church, kung ano-anong bagay ang ginagawa mo. Paglabas mo sa church, andun ang iyong kasinungalingan. Paglabas mo sa church, mandaraya ka pa rin. Hindi ka pa rin marunong magpatawad. Mapanglilinlang ka pa rin. At marami pang iba na wala na dapat sa buhay ng isang Kristiyano. At natitiyak ko, dahil kilala niyo na si Kristo, alam kong wala na ito sa buhay ninyo. Amen. Kaya po, pangatlo, maging modelo ng pananampalataya o paglilingkod at pananampalataya sa ating panahon. Kaya po, sa umagang ito, Ang panawagan, nais ng Diyos, mga kapatid, na makita sa atin ang pagiging mabuti at tapat na lingkod ni Kristo. Kaya huwag tayong susuko na gawin ang kanyang kalooban. Magpatuloy tayo dahil hindi po tayo lugi kung ating pakanaisin ang kanyang katuwiran, dahil ang hatid nito ay buhay na walang hanggan.